Asawa mo nasaan?
Ay, nasa sementeryo na, sir.
Ah, nasa sementeryo na. Ilang taon nung ano?
Mga 30 years na.
Ah, 30 years. Matagal na. May sasakit? Hindi naman.
Sakit.
Ah, sa sakit. Okay. So, ilang taon ka nun?
Aba, kapatid ko, sir.
Oo. Buti, ano, buti di ka na nag-asawa ulit.
Interview mo akong saan.
Buti nga. Ayan, so, okay, walang kasalubong. Ayan po, ang taas. Hanging bridge. Po, good evening sa inyo lahat. So, meron na naman po akong for upload dun sa house visit ko kanina sa Barangay Mahayod-Hayod. So, sana magustuhan nyo at patuloy nyong suportahan ang aking video. Let's go! Ayan po, good morning po sa inyong lahat. Papunta po ako ngayon ng Barangay Mahayod-Hayod. So, may for house visit po ako doon. Ayan, so buti na lang at maganda po yung panahon ngayon. Sana ganito lagi para enjoy ang lahat. Kasi pagka lagi pong maulan dito, lagi pong baha dito sa Lopez. May mga side na, ay may mga lugar na konting ulan lang, baha na. Yung mga mabababa. Ayan, update na lang ulit ako mamaya. Ayan, so papasok na nga po tayo dito sa papuntang Mahayod-Hayod. Ayan, so dito po sa may maliit na daanan. Ayan, papasok na po tayo. Sa mga natutulog pa dyan, magsipaggising na. Lalong-lalo na yung mga may trabaho. Saka yung mga nakabaon pa, bunutin na. <laughs> Bunutin na at mas umaga na.
Sa mga hindi pa nag-almusal, mag-almusal na. Bago po mag-almusal, magmumug muna. <laughs> Kaya mag-toothbrush. Ayan, so andito na nga po tayo sa part na rough roads. So pag maulan ay maputik. Ayan, so magkakatabi lang yung house visit ko dito. Ayan, pagka may kasalubong talaga, lalong lalo na yung ganun, kailangan ay gigilid para hindi magkasabitan. Ayan, may aso pa. Kati, nangangati yung aso. Ayan, so malapit na ako dito sa may meeting place. At dito na ako magsisimula. Magsisimulang. Ayan, so update na lang ako mamaya. Ayan, so may dalawa pa po akong pupuntahan dito po sa daanan na to. So sana makuha ko pa rin yung dinaanan ko dati. Nalimutan ko na. <clears throat> Nalimutan ko na ang daanan. Ayan, so napakaganda po ng tanawin dito banda, oh. Ayan, ang lawak ng lupain dito. Lawak ng nyugan. Oh, nakita ko si Makibao. Ayan. Kulay white. <clears throat> Ah, dito na ata yun sa papasok na to. Dito sa papasok.
Ayan, so andito na naman po tayo sa pathway. Walang tubig ang ano, natigang. Dito. Puntahan muna natin yung isa doon. Ang hirap ng daanan. Hindi ka makapagpabilis ng takbo at baka may kasalubong. Ayan, so may hanging bridge tayong dadaanan. Ayan po. Ayan, so okay, walang kasalubong. Ayan po, ang taas. Hanging bridge. Andito na yung bahay. Tao po! Ayan, so nandito na tayo. Ayan yung kakausapin ko, si nanay. Ayan. So hanggang dito na lang po muna. Ayan, so papunta kami ni nanay dun sa isa. Ayan si nanay, oh. Nay.
Hi!
Hi da.
<laughs> Si Sir talaga.
<laughs> Ayan, so naglakad na lang kami kasi malapit lang naman.
Oo. Nagtipid sa gasolina si Sir.
<clears throat> Ayan. Hindi po ako nagtipid, exercise lang.
<laughs> Ah, exercise pala yun ang tawag.
<laughs> Exercise doon. Tap. Sa mga
Sir, baka gusto mong rekrutin natin yung hipag ko dyan. Baka nandiyan.
ikaw na po ang bahala dun.
Ah, ako na lang ba? <laughs>
Oo. Kung paano anuhin. Paamuin. Ligawan mo.
Ito na tayo, sir, dumaan.
Bakit dito?
Dito sa tindahan at maraming aso dyan. Sige, kung ikaw ay gusto mo pong makagat ng aso, diyan ka dumaan.
Ah, may aso pala. Ayan.
Maraming aso dyan.
Nangangagat din po ako.
Hala!
Magkagatan kami ng aso.
<laughs>
Ang mahal na pa naman ng anti-rabies ngayon.
Ang mahal na. And so, hanggang dito na lang po muna. Yung naabutan ni nanay, nag-alis daw. So, pagka ano. Okay. Eh, sino lang nakatira dun sa bahay nyo? Kayo lang?
Kami lang po.
<clears throat> Kayong tatlo?
5.
Lima? Mga anak mo?
Mga anak ko.
Asawa mo, nasaan?
Ay, nasa sementeryo na, sir.
Ah, nasa cemetery na. Ilang taon nung ano?
Mga 30 years na.
Ah, 30 years. Matagal na, ano? Bakit parang ang aga?
Ewan ko nga ba, sir?
May sasakit? Hindi naman.
Sakit.
Ah, sasakit. Okay. So, ilang taon ka nun?
Ah, baka 45 ay ako'y ano na.
Ano?
Byuda na. 40.
<clears throat>
Kapatid ko, sir.
Oo. Buti, ano, buti di ka na nag-asawa ulit.
Interview mo ako ng interview dyan sa ano.
Buti nga di ka na nag-asawa ulit. Di ba, siyempre, bata ka pa naman nun.
Sir, sakit sa ulo lang ang asawa.
Ah, sakit sa ulo.
Lalo na kung makukuha mo yung magiinom.
Ay, oo, totoo.
Tapos ay babaero.
Ay, natural po pagka lalaki, babaero po talaga yan.
Naku, yun po ay
Pero pagka bakla, lalakero.
<laughs> Lalo po.
<laughs>
<laughs>
Ayan, so hanggang dito na lang po muna. Ayan, so pabalik na nga po ako doon sa group meeting. <clears throat> Dito na ulit tayo sa hanging bridge, ang taas. Ayan. Pero ang labo ng tubig dito, oh. Ayan po, maayos na din ang daanan pagka ganun ang ano. Mukha pang tahimik pagka ang bahay nyo ay nakapwesto sa mga ganong lugar. Tahimik, walang mga ano, sabi sa Bisaya ay badlungon. <clears throat> Ayan, may ulam oh. Ulam. Naglalakad na ulam. Lawak ng nyugan dito. Tapos may ginawa na din ditong waiting shed, bagong gawa lang.
Ayan, so nandito na tayo sa malawak-lawak na daanan. Yun na, doon talaga si Makibao. Sa mga nanonood ng karton, siguro kilala nyo si Makibao. <clears throat> Ayan, so update na lang mamaya. Ayan, so pauwi na nga po kami. Pauwi na kami. So hindi po natuloy yung isang sasali gawa ng wala dun sa bahay nila. Hindi rin nagre-reply kung ano, kung tutuloy o hindi. So ayan, so nandito na po kami sa main road. Pabalik na po ng bayan. Tapos na yung area. Ayan po, so update na lang po ako mamaya.